Ang Ligaw na Kaluluwa.
Pagkatapos kong makabasa ng isang thread tungkol sa totoong karanasan, napagdesisyonan ko na panahon na para isulat ito. Baka sakaling makatulong sa sino mang nakakaranas ng katulad. Minsan, kapag may na-switch ka, hindi mo na kayang ibalik. Noong 24 ako, summer ng year 2000, nahilig akong mangolekta at magbasa ng mga librong may kinalaman sa okulto, pilosopiya at relihiyon. Hindi ko alam kung bakit, basta parang hinihila ako ng mga yon at ang lumang bookshop namin ay puno ng ganoong klaseng material. Binasa ko ang lahat ng makuha ko. Dahil sa paulit-ulit na tema sa mga librong iyon, sinubukan kong mag-manifest na may mabuting intensyon at naging habit ko iyon pagkatapos ng ilang buwan. Isang umaga, habang nagkakape ako kasama ang isang kaibigan, idinrawing niya ang nakikita niyang parang apoy na bumabalot sa akin. Tinawag niya iyong aura. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin pero sinabi niyang bihira raw siyang nakakita ng gaon. Inisip ko na baka may napupuntahan ang ginagawa ko o baka masyadong maraming ang ginagawa ko. Noong taon ding iyon, dumaan ako sa napakadilim na yugto dahil sa isang masakit na hiwalayan. Baliw ako sa lungkot. Pagsapit ng huling bahagi ng summer, sobrang sanay na ako sa pakiramdam ng pagmamanifest na parang normal na lang. Hindi naman ito may naidulot hanggang sa gabing iyon. Sa kahinaan ko, may naimbitahan akong hindi ko sinasadya at agad kong naramdaman na nagkamali ako. Kinabukasan, dinala ko sa public library ang lahat ng okulto na libro ko at pilit kong nilinis ang isip ko sa mga intensyon na iyon. Huli na. Para bang may kasama na akong presensya. Isang presensyang mas malaki kaysa sa akin. Mahaba, manipis, halos parang mga butong humahaba. Madilim, aninong parang usok na palaging nasa gilid ng paningin ko o minsan nasa mismong likuran ko, nakayuko, nakasunod, parang humihinga sa batok ko habang nagluluto ako. Hindi ito gaon kalakas kapag nasa labas ako o kasama ang maraming tao. Pero noong summer na iyon, madalas akong mag-isa. Nasanay ako sa palagiang pakiramdam na may nakatayo malapit, para akong nakababad sa walang tigil na fight or flight.
Kasabay ng pagbasa ko ng mga okulto na libro, nagsimula rin akong mag-journal ng panaginip. May sleep paralysis ako. Namana ko ito sa side ng nanay ko. Gusto ko lang sana mas maalala ang mga panaginip ko. Pakiramdam ko noon, may saysay iyon na mali pala. Nagkaroon ito ng mga side effect. Mas madali kong natatandaan ang panaginip ko, pero nagbukas din ito ng lucid dreams at kalaunan ng mga out-of-body experience habang sinusubukang matulog. Nakakatakot ang lahat ng iyon. May isa pa akong malupit na kwento tungkol doon, pero hindi iyon ang kwento na gusto kong ibahagi ngayon. Sapat nang sabihin na kahit lucid dreaming o out-of-body experience, hindi ibig sabihin ikaw ang may kontrol. Sunod-sunod na gabi, nakita ko ito, malinaw sa gilid ng kwarto. Isang saglit nakahiga ako, nakapikit, antok na, at sa sunod na saglit, parang lumulutang ako isang pulgada mula sa katawan ko, wala nang mata na maaaring ipikit. At doon ko siya nakikitang nakalutang sa itaas. Kulay itim na parang makintab, nabubuo mula sa mga hiblang parang sinulid na itim na nagsasama-sama. Mula roon, diretso ako sa sleep paralysis. 3 gabi yon, pare-pareho, paulit-ulit, hanggang ayaw ko nang matulog, pero hindi ko naman pwedeng pagtagalin lalo na't dalawang part-time job at klase ang inaasikaso ko. Pero sa ikatlong gabi, may kakaiba. Sa mismong pagitan ng out-of-body experience at paralysis, narinig kong may dumating na iba, mas maliit, mas maliwanag, na tila hinabol ang nilalang palayo. At hanggang sleep paralysis, bumalik ako sa katawan ko at nakatulog ng mahimbing. Paggising ko, parang gumaan ako. Nawala ba ang nilalang? Hindi. Ramdam ko pa rin na naroon siya, pero bihira na itong lumapit pagkatapos ng gabing iyon. Makalipas ang ilang taon, halos nakalimutan ko na. Tumigil ang out-of-body experience at lucid dreaming, pero nanatili ang sleep paralysis. Lumipas ang panahon, lumipat ako sa Pasay City area para magtrabaho. Isang gabi noong 2003, ginising ko ang girlfriend ko noon. Sinabi niyang may nakatitig sa akin mula sa pintuan. Hindi ko naman ikinuwento sa kanya ang dati kong mga karanasan, alam kong iyon ang nilalang.
Hindi ako nagsalita noong gabing iyon pero kinaumagahan, ikinuwento niya na nakakakita raw siya ng demons at angels gaya ng lola niya. Hindi ito istriktong Kristiyano, parang halong relihiyon at folk practice. Tinanong niya kung bakit sinusundan ako ng isang nilalang. Kaya isinalaysay ko ang lahat at dahil tumanggi akong sumailalim sa ritual na inaalalaw ng pamilya nila, bigla akong naging single. Lumipas ulit ang ilang taon, nadagdagan pa ang mga trahedya sa buhay ko at nalubog ako sa depresyon. Bumalik ako sa probinsya at hinanap muli ang solusyon pero sa ibang paraan. Sa kung anong series ng random events, napadpad ako sa isang intense na week-long retreat ng isang indigenous group sa North Luzon. Parang coming-of-age ceremony ito. Isang linggo ng pag-aayuno, mga pagsubok, paglilinis, at nagtatapos sa sweat lodge at malaking salusalo. Buong buo ako. Isipan, puso, kaluluwa. Sobrang nakakapagod pero sulit. Paglabas ko ng sweat lodge, pinaupo ako ng isang elder. Tinapik niya ang balikat ko, binigyan ng tubig. Tinatanong kung kamusta ako at sinabi kong pakiramdam ko muntik na akong mamatay. Sinabi niyang totoo yun, mahina raw ako dahil may matagal nang sumisimsim sa akin. At ngayon, wala na yun. Malaya na ako. Kumaway siya na parang ibong pinalapad. Iyon daw kasi ang dahilan kung bakit nila tinatawag ang mga espiritu ng kanilang mga ninuno para magbantay. Makalipas ang ilang minuto, tinanong niya kung mas okay na ako at nang tumanggi ako, nagyaya kumain. At totoo, gumaan ako. Simula noon nawala na ang pakiramdam na madilim na presensya. Nagkaroon ako ng panibagong paggising espiritual. Hindi ko na naulit ang ganoong ritual pero inayos ko ang sarili sa therapy, gym, takbo, malinis na pagkain at yoga. Ang haba ng naisulat ko, pasensya na. Gusto ko lang ilahad ng tapat ang nangyari. Ang point ko, posible talagang makapagbukas ng pinto na hindi mo kayang isara mag-isa. Maraming pagkakataon na pwede akong humingi ng tulong pero pinili kong hindi dahil sa denial. Kaya mag-ingat sa mental, emotional at espiritual na kalusugan. Hanggang ngayon may insenso pa rin ako sa bahay para sa paglilinis kahit minsan ko lang itong nagagamit. Sinikap kong ilahad ng tapat kahit halos 20 years na ang nakalipas at kalaunan nasa altered state ako. Malalim ang pasasalamat ko sa mga nag-facilitate ng retreat na iyon.
Maraming salamat sa pakikinig, kaibigan. Kung nagustuhan mo ang storya natin ngayong gabi, pwede mo bang bigyan ng like ang video na ito? At kung talagang kinalabutan ka, siguraduhin mag-subscribe para sa mas marami pang kwento galing sa Ligaw na Kaluluwa.